Sino raw itong mambabatas ang nabistong may koneksyon sa isang prominenteng individual na nakakaladkad sa operasyon ng scam farm sa kanilang bayan? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, nakasama raw kasi ang mambabatas ang prominenteng individual na bansagan nating si Amnesia Girl. Nagkaroon naman ng kasagutan ang pagdududa ng ilang chismoso sa mambabatas at napaghahalata na kasi na selective ang mambabatas sa pagbanat sa mga scam farm dahil hindi nito binira si Amnesia Girl na may scam, scam farm sa kanilang lugar. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.